Bakit nagbebenta ng gamit si D J? Para mabayaran na si Kathryn? O saan naman sila titina? Naghihirap na ba ang pamilya ni Daniel Padilla? Kaya nagbebenta ng bahay? Parang gusto ni Karla, eh, ibenta na talaga yung bahay.
Bahay nila Daniel Padilla at KarlaEstrada, ibinibenta na ng fifty million. Ayon yan kay Ogie Diaz. Talagang ayaw tantanan ng mga nakakalokang intriga at kontrobersya ang kapamilya actor-singer na si Daniel Padilla. Mula nang maghiwalay sila ni Kathryn Bernardo ay hindi na siya tinigilan ng mga netizens na walang ginawa ngayon kundi ang batuhin siya ng masasama at malilisyosong salita. Naniniwala kasi sila na si D J ang nagloko at ang may kasalanan kaya nawasak ang relasyon nila ni Kathryn na tumagal ng mahigit isang dekada. Lumipad kamakailan patungong Dubai si Daniel ng mag-isa para umano makalayo sa mga marites na hindi pa rin tumitigil sa pambabash sa kanya dahil sa kasalanan niya kay Kathryn. Marami naman ang nagkomento na naghihirap na rin daw ang anak ni KarlaEstrada dahil ang tagal nang nakatengga ang kanyang karir at wala nang masyadong pinagkakaabalahan. Mas uminit pa ang nasabing usapin nang mapabalitang ibinibenta na niya ang isang sports car sa halagang six point five million sa content creator na si Boss Toyo. Kasunod nito, plano rin daw ibenta ng aktor ang kanyang bahay dahil wala nang masyadong pinagkakakitaan. Ito'y base sa isang vlog na kumakalat ngayon sa social media. Ayon naman sa vlogger at talent manager na si Ogie Diaz, nakalist ang six-bedroom Quezon City house ni Karla sa Best Deal Property P H sa presyong fifty million. Base naman sa listing, nakatayo ang bahay sa six hundred square meter lot at mayroong anim na toilet and bath, six-car garage, spacious living and dining areas, main and auxiliary kitchens at master bedroom with walk-in closet. Anya, ibinebenta na ba nila KarlaEstrada at Daniel Padilla ang bahay nila sa Q C? Kasi nga loy, nandun sa I G. Abay nakapaskil dun ang bahay ni Karla sa Q C na may six bedrooms, five to six garage, tapos ang dami pang mga amenities, five hundred square meter lot. And then yung ending dun nakalagay fifty million. Alam mo swerte sila pag nabenta nila ng fifty million yan. Kasi meron tayong tinatawag na provenance, yung history ng property. Anya ni Ogie Diaz. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Ang laki talaga ng epekto ng KathNiel breakup sa buhay ng mag-iinang Padilla. Kakalungkot man, pero wala naman silang ibang masisisi kundi ang anak din niya. Baka naman sobra-sobra na ang mga investment na bahay at car, kaya magbawas sila. Siguro ayaw na nilang mag-stay dito. Siguro sa ibang bansa na silang mag-stay.